Hello guys, welcome to my channel. Magluluto tayo ng puto cheese with harina. Ito yung 1 cup flour, guys. 1 tablespoon baking. 1/2 cup of sugar, white. Haluin natin. Sa isang bowl, lagyan natin ng isang itlog, 1/4 na milk, 3/4 na tubig. So, di ko lagyan ng vanilla kasi wala akong vanilla. Okay lang, okay lang naman ito. Haluin natin to guys. So, dito lagyan natin ng 1 tablespoon butter. Ihalo na natin. So guys, dito maglagay tayo ng tubig, pakuluin natin. So ilalagay na natin dito. Dito na lang sa glass kasi wala akong pangputo. Dito na lang, ako lang din naman kakain dito. Ang bango. So lagyan ko siya ng cheese slice. Ganito lang siya. Bahala ka na dyan. Ito yung puto cheese ko, guys. Style ko ah. Yung style ko, for me lang. Ano talaga. Tapos na yung ano natin, puto. Oh. Akala ko siya basa. Yung pala, yung cheese na nagmelt. Melted yung cheese. So, ito na siya guys. Slice na natin. Ito na yung slice ko. Parang hindi naman siya puto. Iba yung pinaggagawa ko. Ito na siya guys.
Parang wala akong reaction dito ah.